Hello sa inyo! Sa ating pag-aaral ngayon, sisilin natin ang pinakaunang dapat malaman sa Korean alphabet o Hangul, yung 10 pangunahing patinig. Alam nyo, ito talaga yung pinakaunang susi para mabuksan nyo ang mundo ng pagbabasa sa Korean. Kaya simulan na natin!
Oh, ayan, yan ang promise sa atin ngayon. Isipin nyo, pagkatapos lang nitong session natin, bigla magkakaroon na kayo ng kakayahang basahin yung mga simpleng salita. Powerful, di ba? Kaya focus muna tayo at samahan nyo ako.
So ito yung magiging journey natin for today. Uunahin natin kung bakit ba importante ang mga patinig, tapos isa-isahin natin yung 10. Titingnan natin yung dalawang uri nila, tapos bubuo na tayo ng mga pantig. Magpa-practice at syempre may mabilisang review sa huli.
Okay, so bakit nga ba natin kailangan unahin yung mga patinig? Kasi, isipin nyo, yung 10 tunog na to, sila yung pinakapuso ng bawat pantig sa Koreano. Kumbaga, walang salitang mabubuo kapag wala sila. Sila yung foundation.
Ayan, ito na. Isa-isahin na natin yung 10 pangunahing patinig. Ang gagawin lang natin, napakasimple. Pakinggan nyo lang ako ng mabuti, tapos ulitin nyo yung bawat tunog ng 3 beses. Dahan-dahan lang, sabayan nyo ako. Ready na ba? Game!
Unahin natin itong A. Ang tunog nito ay parang A sa salitang nanay. Okay, ulitin natin ng 3 beses. A, A, A.
Ang sunod naman ay ya. Parang ya lang din sa salitang yaya. Sabayan nyo ko ha. Ya, ya, ya.
Eto, ete. Medyo tricky to. Ang tunog niya ay malapit sa O ng English word na on. Pero mas relax yung panga nyo. Pakinggan nyo muna. Ete. Okay, ulitin natin. Ete. Ete.
Ngayon, yo. Isipin nyo lang yung tunog na yo kanina, tapos lalagyan lang natin ng y sa simula. Pakinggan nyo. Yo, yo, yo.
Ito, madali lang. O. Parang O sa salitang aso, pero kailangan mas bilog yung bibig nyo. O, O, O.
At ang partner niya, yo-yo. Katulad na katulad ng sa laruang yo-yo. Handa na? Yo, yo, yo.
Okay, ito naman ay U. Parehas na parehas sa tunog ng U sa salitang upo. Ulitin natin. U, U.
Ngayon naman ay U. Parang sinasabi nyo lang yung salitang you sa Ingles. Ulitin nyo kasabay ko. U, U, U. Ito yung isa sa mga unique na tunog, ang eo. Para makuha nyo to, isipin nyo na ningiti kayo. Pero magkadikit yung ngipin nyo sa taas at baba. Pakinggan nyo yung tunog. Eo, eo, eo.
At para sa panghuli sa 10, I. Katulad lang ng I sa itim, ito na yung pinakamadali. I, I, I. Ayan, ang galing. Kumpleto na natin yung 10.
Okay, so ngayong medyo pamilyar na tayo sa 10 tunog, alamin naman natin yung sekreto sa itsura o hugis nila. Kasi yung mga patinig na yan, nahahati lang yan sa dalawang simpleng grupo, base sa kung yung pinakalinya nila ay patayo ba o pahalang. Tingnan nyo to, ganyan sila nakagrupo. Ang tawag dyan ay vertical vowels at horizontal vowels. Pansinin nyo yung pinakamahabang linya sa bawat letra. Kung yung linya ay patayo tulad ng A, Ya, O, Yo at I, nasa unang grupo sila. Kung pahalang naman tulad ng O, Yo, U, U at E, yun, nasa pangalawang grupo sila. Napaka-importante na tandaan nyo to para sa next step natin. So paano ba natin to gagamitin para makabuo ng salita? Well, ang pinaka-basic na rule sa Hangul ay ito. Ang isang pantig ay kailangan palagi ng at least isang katinig o consonant at isang patinig o vowel.
Oh, dito na ngayon papasok yung pinag-usapan natin kanina tungkol sa patayo at pahalang. Kasi napakasimple lang ng rule. Kung ang patinig mo ay patayo, isusulat mo siya sa kanan ng katinig. Kung pahalang naman yung patinig, isusulat mo siya sa ilalim. Ganun lang siya kadali.
Ayan! Ngayong alam na natin yung mga tunog at kung saan sila ilalagay, oras na para i-apply yan lahat. Sabay-sabay tayong basahin ang ilang totoong pantig sa Koreano. Pakinggan niyo muna ako, tapos ulitin niyo, ha? Okay, simulan natin. Ang una ay ga. Tunog ga. Ulitin natin, ga, ga, ga. Magaling. Sunod, go. Tunog go. Ulitin, go, go, go. Mahusay. Ngayon, ku. Tunog ku. Sabayan niyo ako. Ku, ku, ku. Okay, tuloy lang. Ito naman ay na. Tunog na. Ulitin, na, na, na. At ito naman ay nu. Tunog nu. Sabayan ako. Nu, nu, nu. Malapit na. Ito ay da. Tunog da. Ang sunod, du, du. Ngayon yung medyo tricky, ra. Tunog reo. At ang huli, ri. Tunog ri. Napakahusay nyo.
Wow! Ang galing! Bago tayo magtapos, daanan lang natin ng sobrang bilis yung mga pinaka-importanteng konsepto para siguradong tumatak sa isip nyo.
So tandaan lang natin yung tatlong pinakamahalagang bagay. Una, may 10 basic vowels. Pangalawa, kapag patayo yung vowel sa kanan ng consonant yan. At pangatlo, kapag pahalang yung vowel, sa ilalim naman. Sa tatlong yan, promise, makakapagsimula na kayong magbasa ng Korean. At para sa ating pagtatapos, pakinggan nyo kung paano ginagamit yung mga natutunan natin sa buong pangungusap. Babasahin ko yung dalawang pangungusap na to sa Koreano. Ito na yung buod ng aralin natin. Pakinggan nyo ng mabuti.
Ang unang pangungusap, 한글에는 기본 모음이 10개 있습니다. Ulitin ko. 한글에는 기본 모음이 10개 있습니다. Ngayon ang pangalawang pangungusap. 세로 모음은 자음 옆에, 가로 모음은 자음 아래에 놓입니다. Isa pa. 세로 모음은 자음 옆에, 가로 모음은 자음 아래에 놓입니다. At ayun na, binabati kita. Ngayon, meron ka ng matibay na pundasyon sa pagbabasa ng Hangul. Kaya ang tanong ko sa'yo ay, ngayong alam mo na ang 10 pangunahing patinig, anong salitang Korean ang pinakauna mong susubukang basahin? Hanggang sa muli!